Hello mga idol, good morning. <laughs> Nag-vlog kami dito mga idol. Ayan oh, si Daryl oh. Ayan, yan yung itlog idol na pinakulik nila. Ano. Yo, mga may malalaki, jumbo, tinatawag jumbo. Tapos yan, assorted. Yan, pipiliin pa nila yung mga good yan doon sa ano, classify. Sila taga-collect, ayan oh. Si Daryl.
Good morning mga idol.
Vlog ako dito idol kasi uuwi na idol ang ka-scatter ko yan oh. Kasosyo sa scatter. <laughs> Oh, si Daryl. Sayang yun ano?
Ha?
Sayang yun. Ipapakita ko nga sa'yo. Sa Maya, kaso 1 minute lang ang inano eh. 1 minute ago. Ah, sayang. Nagtunog sa akin sa screen. Doon sa nag-share ako eh.
Oo.
Gumanon. Ngok, ngok, ngok.
No.
Okbet, 3 spin. O, gi-spin ko.
Tapos wala.
Hindi, nanalo nga 10K. Tumama sa 10K ang roulette. Ganon. Tapos, pak, 10K, bonus. Hey, di ba nag... Tama na, idol. Dito lang kami mga idol. Kwentuhan kami. <laughs> Thank you.